Luzon, Visayas at Mindanao. Ako na naman ang inyong lingkod, Brad Edwin Manatom Canonigo, Punto Biblical.
Punto Biblical, kini ang sulugoon sa Dios, Brad Edwin Canonigo.
At may nakita akong isang video ng isang mama na CFD, Catholic Faith Defender, or nagbigay siya ng message sa mga miyembro ng Simbahang Katoliko na ang patunay daw, isa sa mga ebidensya at patunay na sila daw ay tunay na iglesia. Isa sa mga sinasabi ng taong ito na ang kasamaan na ginagawa ng mga Catholic Faith Defender sa loob ng kanilang simbahan ay isa daw sa patunay na sila ay mga alagad ng Diyos, sila daw ay tunay na iglesia ng Diyos. Pakinggan natin ang kanyang preaching kung ito po ba ay natukma sa salita ng Diyos. Pakinggan natin, mga kaibigan.
Kinsa ang katawhan sa Dios? Kanang daghan daotan. Palakpakan nato ang mga CFD nga parahubog. Palakpakan nato ang mga CFD nga mananapaw. Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoong Kristo. Maulaw mo sa mga pastor.
Anong sabi ng salita ng Diyos? Unang Korinto chapter 6 verse 9, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili gyud makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makighilawason o mga nagsimbag mga Diyos-Diyusan, mga mananapaw, makighilawason sa isig kalalaki o isig kababae, o mga kawatan o mga hakog, mga palahubog, tigbutang-butang, mga dili gayod makasulod sa gingharian sa langit. Ito ang nakasulat sa salita ng Diyos, mga kaibigan. So ang sinasabi ng Catholic Faith Defender na ito ay isang patunay na hindi sila mga anak ng Diyos. Hindi sila tunay na iglesia ng Diyos. Ang Roma chapter 1 verse 25, ang resulta sa pagsimba ng Diyos-Diyosan. Roma chapter 1 verse 25. Ito ang nakasulat. Gipulihan nila og bakak ang kamatuoran mahitungod sa Dios ug maoy ilang gisimba, gialagaran ang mga binuhat sa Dios imbes ang magbubuhat unta nga maoy angay daygon hangtod sa kahangturan. Sabi ni San Pablo, tungod sa ilang gibuhat, so resulta na sa pagsimbag Dios Dios, babasahin ko. Gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw mga kailibgon. Bisan gani ang mga babae wala na magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababae. Ug ang mga lalaki wala na usab makighilawas sa babae, kundili sa isig ka lalaki, mga kaibigan.
Unya, tungod sa ilang kaulag, ang isig kalalaki nag-unay pagbuhat sa mga talamayon sa lawayon nga mga buhat, busa nahiagom sila sa mga silot nga angay kanila. No? Tungod nini kay ang mga tao wala man moila sa tinuod nga Dios. Wa man moila sa Dios, gipasagda na lang sila sa Dios diha sa mahugawng hunahuna sa lawayong mga buhat, napuno sila sa tanang matang sa kangilaran, pagkadautan, kahakog, bisyo, kasina, pagpatay, pagpanag-away, pagpanglimbong, ug mga kalawayan, manglibak sila, magdinumtanay sa usa ug usa. Nya magdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitason, mga andakan, tigmugna sila dautan, mosukol sa ilang ginikanan. Mga resulta sa pagsimbag Diyos Diyosan, mga kaibigan, ito ang mga resulta. Yung sinasabi ng Catholic Defender na ito, resulta yan sa pagsimbag Diyos Diyosan. At sabi ng salita ng Diyos, wala silang lugar sa kaharian ng Diyos. Mga kaibigan, huwag sana kayo magalit. Bawat isa sa inyo, mag-meditate, mamalandong na, maghinulsol na, mag-repent na. Kailangan isalikway na ang mga dautan. Forsake evil and accept what is good because this is what the scripture says. Gusto kang makatanggap ng forgiveness, kapatawaran sa Diyos, tanggapin mo si Jesus bilang isang Diyos at tagapagligtas. John chapter 1 verse 12. Sa lahat ng sumampalataya at tumanggap kay Kristo, God gave them authority to become children of God. Yung sumampalataya at tumanggap kay Kristo, binigyan ng otoridad na maging anak ng Diyos at ang Holy Spirit ay magta-transform sa kanila. Babaguhin kayo ng Diyos, babaguhin kayo ng Diyos, pati ang buhay ninyo, yung kasamaan, yung mga masamang ugali, mga kaibigan, kapag ang Diyos na ay maghahari sa inyo, kapag siya na ang inyong sambahin, siya na ang inyong dadasalan, siya na ang inyong i-worship in spirit and in truth, in spirit and in truth, sabi ng Biblia, ikaw ay maligtas, bigyan ka ng buhay na walang hanggang, kapatawaran, at babaguhin ka niya. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things has passed away, and behold, all things become new. Babaguhin ka. Ang lahat ng kasamaan na ginawa natin noon, hindi na pansinin ng Diyos, babaguhin ka ng Diyos, no? Mga kaibigan, ito ang tunay na mensahe sa salita ng Diyos. Ang sinasabi ng taong ito, kasalungat, napakasalungat sa salita ng Diyos, at ang sinasabi ng Catholic Defender na ito, patunay lamang na hindi sila tunay na iglesia ng Diyos. God bless us all, mga kaibigan.
Punto Biblical.